Higit tatlumpung taon na mula nang pumasok sa media si Emil. Mula sa pagiging D J, ngayon ay halos isang taon na siyang reporter.
Habang tumatagal, parang nagiging hindi na relevant kasi masyado ang pagiging D J, parang ganon. Saka syempre, pag tumatanda ka, dapat yung mga information mo, eh, hindi na yung nagpapakyut lang. Kailangan mo na ng totoong mga kasagutan sa mundo ng, ah, broadcasting.
Pero dahil sa iba't ibang balitang isinusulat nito, hindi rin niya maiwasang mangamba para sa kanyang kaligtasan.
Compared sa ibang areas kasi, um, one time, naging barangay captain din ako sa Ilocos Sur, parang gano'n. Nakita ko ang, ah, this, ah, differences between media there saka dito. Dito kasi parang very safe. Kahit siguro may ma-, matapakan kang politiko, parang hindi masyadong mabigat.
Isa lamang si Emil sa mga mamamahayag sa Cordillera na araw-araw iniisip ang kanilang proteksyon at seguridad. Kaya para mas maintindihan pa ng mga mamamahayag ang kanilang karapatan sa malayang pamamahayag, isang training ang isinagawa ng Commission for Human Rights Cordillera.
Ito ay replication ng uh, program ng sixth Commission ng Commission on Human Rights na to educate or give training sa ating mga media practitioners nationwide, at sinimulan namin ito dito sa C A R. Nakita siguro ng commission namin na um, may mga cases na involved ang media na hindi siguro masyadong nasusunod yung international standards on media reporting. Kaya we uh, recognized the need to train more ang ating mga media practitioners.
Tinalakay din dito ang iba't ibang karapatang pantao sa vulnerable sectors kagaya ng mga kabataan at mga kababaihan. Mahalaga raw ito lalo pat mayroon pa ring ilang mamamahayag ang hindi sumusunod dito.
Dito sa C A R, sa office namin, wala kaming masyadong na natatanggap ng mga complaints against uh, media practitioners or by media practitioners against uh, people in authority or mga citizens. Wala masyado kaming natatanggap ng mga cases na ganyan. May mga na-observe lang kami sa reporting ng mga media uh, practitioners, particularly sa uh, parang violation ng confidentiality rule uh, sa mga victims ng mga babae, mga bata na may mga nadidisclose sila ng mga confidential information.
Ito rin ang isa sa mga naistugunan ng Baguio Correspondents and Broadcasters Club.
Ngayong term namin, uh, may mga at least parang two cases ng mga Kasama natin na may issue sa kanilang safety. So, kinausap naman natin siya. Kasi ang ginagawa ng B C B C is una, nag-i-issue tayo ng statement. Meron tayong mga kinakandak na activities, uh, pwedeng active o uh, in partnership sa mga private uh, uh, corporations or yung mga counterpart din natin sa Manila. Kasi what the club usually do, kung merong mag-offer sa atin na trainings or workshop,
Plano pa ng Commission on Human Rights na ikutin ang buong rehiyon at mas maipaalam pa ito sa iba pang mamamahayag. Angel Arquero, R N G News.